Aha, mga Corbits, alam nyo naman siguro kaya kami nandito. Kaya na naman may lakad nga kami at ito yung araw na pinakahihintay ng lahat ng mga namamasukang mga O F W dito sa gitnang silangan. Ayan, may lakad nga kami para ito sa pamilya namin. At syempre para na rin sa amin sa kunting kasiyahan para sa isang buwan. Ngayon, papupunta naman kami doon sa pinakaimportanteng lugar sa isang buwan. Siyempre, focus kami dyan. Siyempre, unang-una sa padalahan. Dahil alam nyo naman kung anong araw ngayon, katapusan na naman ng buwan. Humingi muna kami ng permiso dyan kay Foreman at kami nga'y luluwas muna papunta sa kabilang bayan para makapamalingki na rin ng konsumo namin para sa isang buwan. Pupunta muna kami dun sa pasyalan, mamamasyal konti at saka didiretso na rin doon sa padalahan. Ganyan lang ang buhay O F W mga kababayan. Mga ngayon, masaya pa kami. Maya-maya niyan, medyo mapapaisip na at babudgetin na naman yung mga konting budget na natira. Ayan, pababa na nga kami ng bus dito at pupunta na kami doon sa malapit na padalahan dito sa kabilang bayan dito sa Riyadh. Ayan, shout out nga pala sa aking mga followers at saka sa mga non-followers ko na sumusubaybay sa ating video bilang isang O F W dito sa gitnang silangan. Ayan, panso muna tayo at diretso na tayo sa baba.
Okay. Okay na.
Ayan, samahan nyo kami mga Corbits. At mamaya-maya pagkatapos namin yan, kami kakain muna at medyo gutom na rin kami.
Hindi pwedeng saluhin. Walang saluhan dyan.
Gagaling lang namin sa trabaho, sumaglit lang kami dito. Ayan, para sa pamilya. Ikaw kabayan, alam mo ba tong lugar na pinupuntahan namin? Alam ko, alam mo to kabayan. Ayan, si kabayan Balbon, nakapila na. Ayan, papadala yata ng limpak-limpak yan si Boss Balbon. Ayan, nandito na nga pala kami sa Indias mga kabayan. Ang branch nito ay nandito lang sa Bata. Mm, ayan, siyempre mag-grocery muna kami para sa konsumo namin ng isang buwan. Tapos yan, kakain muna kami. Tara mga kabayan, samahan nyo kami. Let's go!
Makulit ka din, ano? Ano, ano pinamili mo? Iswa! Iswa! Ano yan? Oh. Ayan na. Okay na. Ayan na ba yung Lods? Ano yan?
At nandito na nga kami sa kainan. Ayan, para madami, madami-dami ang makain, naikorpo nga pala kami dyan.
Bangos?
Ayan yung mga order namin. May calamares, may bangus, may pansit bihon, may sinabawang maya-maya, may pritong bangus. Ayan, tara, kain tayo mga kababayan. Let's go!
Oh.
Hmm, kain na, kain na, kain na. Kain na kayo. Uy, di ba ni?
At sa punto na to, kakain muna kami mga kabayan. Kaya dyan lang muna kayo, stay put lang muna sa panonood. At kami kakain muna at kami mga gutom na. Ayan. Pagkatapos namin kumain, kulitan muna. Ayun, sarap ng kain nila, sarap ng kain namin.
Ayan na po yung aming chief cook from Laguna.
Yun. Bago yan, may dessert muna si kabayan.
Chat si Bibi sa akin ay si Pida.
From Laguna with Mindoro with love. <laughs> Ayan na po.
Wala na daw siyang budget.
Hinalo-halo na yung halo-halo.
Wala na daw siyang budget. Mekos-mekos na.
Sarap. Sarap.
Nasa kapalong.
Let's go. Uy, sarap niyan mga kababayan, no? Bagay sa mainit na panahon. Yung kamay.
Oo, oh, napasok.
<laughs> Yung kamay.
Nasaan na ako ng lagayan?
Ah!
Wala na daw siyang baon. Ay, may pira naman na yun.
Bullshit.
Sige. Oh, ano na daw?
Bumaba pati yung salamin. Andiyan na yun.
Kahit ba hindi muna.
Ah. Ayan, yung kakain ka pero may tagahawak ng ano habang nagbe-video call, guys.
Mm, sarap.
Uh. Naka-play na taas.
Ah, naka-play.
Mm. Mm.
Subukan mo na. Huwag na madali.
Oh, susubukan na, susubukan na.
Saan na?
<laughs>
Kumatapon!
Nga nga! Nga nga! Para hindi lalaki. Kunin, kunin mo nga cellphone.
Parang di lalaki.
Ay, kung nabata ka ha. Ay, okay.
Mama, tapon!
Nadali ka na naman.